Sa nakaraang video ay tinalakay natin ang ilan sa mga fascinating facts about sa female cats. Sa videong ito ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa mga kalalakihan sa mundo ng mga pusa. Kung minsan ay iniisip natin walang gaanong pagkakaiba ang mga lalaking pusa at babaeng pusa maliban sa kanilang kasarian. Pero sa maniwala't kahit sa hindi ay napakaraming interesting facts tungkol sa mga male cats at ang ilan dito ay unique lamang sa kanilang kasarian. Number one. Mas maikli ang life expectancy ng mga male cats kumpara sa mga female cats. Ayon sa research, kadalasang mas maikli ang buhay ng male cats ng isa o dalawang taon sa female cats. Ang mga indoor male cat ay may average life expectancy ng ten to fifteen years at ang mga outdoor cat naman ay may average life expectancy ng two to five years lamang. Although hindi gaanong malinaw ang dahilan tungkol dito, may kinalaman dito ang kanilang pakikipag-away sa ibang lalaking pusa, ang kanilang desire na gumala na mag-isa sa labas ng bahay, kaya't mas prone sila sa stress, panganib at mga karamdaman. Number two. Ang mga male cats ay kadalasang left-pawed o mas prefer nilang gamitin ang kanilang kaliwang paw. Tayong mga tao ay may left-handed at meron ding right-handed. Nakakatawang isipin na ang mga pusa ay meron ding dominant paw at nagkakaiba ito base sa kasarian ng pusa. Ang mga lalaking pusa ay kaliwang paw ang ginagamit tulad ng pag-abot, pag-akyat at paglalakad. Samantalang ang mga female cat naman ay kanang paw ang ginagamit. Number three. Ang mga lalaking pusa ay mas malambing kaysa sa mga babaeng pusa. Hindi lahat ng mga cat owner ay sasang-ayon dito, lalong-lalo na ang mga female cat owner na may malalambing na pusa. Pero merong paniniwala na ang mga male cats ay mas malambing at friendlier kaysa sa mga female cats. Sa isang survey ng veterinarian na specialize sa mga pusa ay lumalabas na mas maamo at mas malambing ang mga lalaking pusa. Kadalasan ay mas gusto nilang lumapit sa tao at magpapet. Ayon sa pag-aaral, ang dahilan kung bakit kadalasang hindi malambing ang babaeng pusa ay dahil sa kanilang maternal instinct, lalo na kung sila ay may mga kittens. Kaya't mas madalas na hindi sila malambing at mas laging nag-iingat sa kanilang kapaligiran. Mahalagang malaman na ang bawat pusa ay may individual personalities, female man ito or male. Ilan sa mga factors na ito ay ang early socialization, individual personality at maging ang lahi ng pusa. Ang ilan sa mga maaaring pagbasehan kung ano ang personality ng pusa na mabubuo sa kanila.
Bago tayo magpatuloy, kung sakaling nagustuhan nyo ang video ito ay baka naman pwedeng makahingi ng like at pakisubscribe na din sa ating channel para sa mas marami pang video tungkol sa mga alaga nating hayop at iba pang mga out of this world facts. Number four. Ang mga lalaking pusa ay mas mahilig gumala. Dahil sa kanilang pagiging curious at adventurous by nature, mas madalas silang mag-explore at magsiyasat ng kanilang kapaligiran, katulad ng mga bagong objects, bagong espasyo, at mga tagong lugar sa inyong tahanan o lugar. Isa din sa dahilan kung bakit nila ito ginagawa ay dahil sa paghahanap nila ng mate or female cats. Ang pagkakapon ng inyong mga alagang pusa ay mainam na gawin upang mahinto o mabawasan ang mga gawaing ito ng mga male cats. Number five. Ang mga lalaking pusa ay hindi nag-aalaga ng kanilang mga kittens. Kadalasan sa mga male cats ay hindi nagpapakita ng interes sa kanilang newborn kittens. Hinahayaan lang nila ang mga ito sa kanilang mama cat. Ang mga domestic male cats at maging sa wild ay magkakatulad pagdating sa pag-aalaga at pagkalinga ng kanilang mga newborn kittens. Subalit may exception dito. Ang mga male Siamese cats ay sinasabing mas affectionate sa kanilang mga kittens kumpara sa ibang breed ng mga pusa. Kilala ang mga Siamese cats na very affectionate, active at mahilig sa atensyon, kaya't hindi na ito nakapagtataka sa kanila. Ang mga male Siamese cats ay ginugroom ang mga kittens, tinutulungan ng mommy cat sa pag-aalaga ng kanilang mga kittens. Number six. Meron silang wide range of vocalization. Ang mga lalaking pusa ay meron ding unique mating call. Madalas natin silang maririnig sa gabi o minsan ay sa bubungan ng ating mga tahanan. Kapag ang isang unspayed female cat ay in heat at ready to mate, ginagawa nila ang malakas na yowling sound para magtawag ng male cat, habang ang mga lalaking pusa naman ay meron ding sariling courtship call na kung tawagin ay caterwauling. Madalas nila itong ginagawa upang malaman ng mga female cats na sila ay available for mating o kaya naman ay sumasagot sila sa mating call ng mga female cat. Ginagawa din ng mga male cats ang caterwauling para ipakita ang kanilang presence sa ibang male cats para sa kanilang teritoryo. Kapag ang lalaking pusa ay nakapuna ay malabo na itong mag-courtship call o mag-caterwauling para maghanap ng mate. Number seven. Kadalasan ng mga orange tabby cats ay mga lalaki. eighty percent ng mga orange tabby cats ay kadalasang male at bihira lamang ang female na orange cat. Ang mga lalaking pusa ay may X and Y chromosomes kung saan ang kanilang genes na nagpo-produce ng orange na balahibo ay galing sa kanilang X chromosomes. Ang mga female cats ay may dalawang X chromosomes at ang male cats naman ay may X and Y chromosomes. Para maging orange ang isang female kitten, kailangan ito ng dalawang genes ng X chromosomes na kulay orange. Samantalang ang mga lalaking pusa naman ay isang copy lamang ng genes of X chromosomes para maging orange ang balahibo nito.
Number eight. Ang mga lalaking pusa ay mas gusto ang solo o mag-isa. Ang mga babaeng pusa ay mas gustong bumuo ng colony, lalo na sa wild kung saan tinutulungan nila ang isa't isa tulad ng pag-aalaga ng kanilang mga kittens. Pero ang mga male cats ay mas independent at mas gusto nila ang mag-isa para wala silang kaagaw sa pagkain at mga babae na pwede nilang i-mate. Gustong-gusto ng mga lalaking pusa ang tumambay na mag-isa at ang mas malawak na teritoryo kumpara sa mga female cats. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga lalaking pusa ay umaangkin ng isang teritoryo na tatlong beses na mas malawak kaysa sa mga female cats. Kaya't mas madaling pagsamahin ang dalawang adult female cats kaysa sa dalawang adult male cats. Subalit ang mga nakapon ng mga lalaking pusa ay maaaring hindi na magpakita ng ganitong pag-uugali. Number nine. Ang mga lalaking pusa ay pumapatay ng mga kittens. Pero hindi naman lahat at hindi rin sa lahat ng pagkakataon. Ang ganitong instinct ay nakuha pa nila sa kanilang mga ninuno mula pa sa wild. Ilan sa mga posibilidad kung bakit nila ginagawa ito ay dahil sa kanilang hunting instinct, kung saan napagkakamalan nilang prey ang mga kittens dahil maliliit ito at malilikot. Pangalawang posibleng dahilan ay upang mabawasan ang kompetisyon sa kanilang teritoryo na maaari nilang maging karibal pag lumaki na ang mga kittens. At pangatlong posibleng dahilan ay hindi niya anak ang mga kittens, kaya't pinapatay nito ang mga kittens para mag-in-heat ulit ang female cats at makapag-mate ulit ito sa kanya. Number ten. Ang personality o ugali ng male cat ay nakukuha o namamana ng kanyang mga anak. May mga pag-aaral na ang temperament ng isang lalaking pusa ay may malaking contribution sa temperament ng magiging kittens nito kahit pa hindi niya ito nakasama ng buong buhay niya. Ibig sabihin, ang mga male cat na malambing at sociable ay magkakaroon ng mga kittens na malambing at sociable, at ang mga male cats naman na mailap at mahiyain ay magkakaroon din ng mailap at mahiyaing kittens. Ang pag-aaral na ito ay nagpapatunay na ang genes ng isang lalaking pusa ay may malaking impluwensya sa kanyang mga kittens. Number eleven. Ang mga lalaking pusa ay mas mahilig mag-scratch kumpara sa mga female cats. Ang mga pusa ay mayroong scent glands sa kanilang paws. Ginagamit nila ito sa pag-scratch lalo na sa wild para mag-mark ng kanilang territory at ipaalam sa ibang pusa ang kanilang presence. Ginagawa din nila ito para i-express ang kanilang emotions tulad ng excitement at stress. Dahil ang mga lalaking pusa ay mas territorial kumpara sa mga female cats, ay mas gustong-gusto nila ang mag-scratch tulad sa sahig, furniture at iba't ibang bagay na pwede silang mag-scratch. Kadalasan ito ang kinaiinisan ng mga cat owner. Para maibsan ang ganitong behavior ng inyong mga pusa ay mainam na mag-provide ng scratching post sa inyong mga tahanan. Makakatulong ito para masatisfy ang inyong mga alagang pusa sa kagustuhan nilang mag-scratch.
Number twelve. Tinatawag silang Tom. Katulad ng mga female cats, ang mga male cats ay meron ding nickname. Ang mga unneutered cats o hindi pa nakapon ng mga lalaking pusa ay tinatawag na tomcats. Pinaniniwalaan na nagmula ito sa isang sikat na libro noong seventeen sixty na may pamagat na The Life and Adventures of a Cat, kung saan ang bida dito ay isang male cat na ang pangalan ay Tom, na iba't ibang babae ang pusang nakasama sa paglilibot sa buong mundo. Magmula noon ay nauso na ang tawag sa pusa na tomcatting, at ang iba naman na maglalahi ng female cat nila ay tinatawag nilang Tom. Alin sa mga male cats facts na ito ang sa tingin nyo ay kakaiba at nakakagulat? Let me know in the comment section. Hanggang sa muli, paalam!